O hayan ha, naka-seatbelt na ako. <laughs> Alam nyo na, bata pating asawa. <laughs> Long weekend na naman nga, kaya tara sa bukid. Pasyal tayo at magpapani tayo ng sibuyas. <laughs> Kasama ko nga pala ang aking napakagandang nanay na bumili ng tinapay. Ha, o instant, nandito na tayo sa sibuyasan. Ayan. Welcome back, mga bulikat kong kaibigan at haliparot. Hala, tara, mag-harvest tayo. <laughs> Pagdatingan namin, nakasimula na sila. Ang dami na nilang nabunot. Ipapanggisa natin lahat yan. <laughs> Dahil sa init ng panahon at palapit na ang mga peste, hayan, pinaharvest na natin. Baka wala pa tayong makuha. <laughs> At least kahit papaano, meron tayong panggisa sa ating mga tahanan. Mga kaibigan ko, ayan, oh, dampot na. <laughs> Sa mga basher ko nga aswang, hala, nabunot na namin ang aming bawang. Mag-ready-ready kayo at meron na akong pantapon sa inyong mga mukha. <laughs> At syempre, dahil nga minsan lang sa isang taon ang pag-harvest ng sibuyas, isusubukan natin ang pagbubunot nito. Ayan, oh, ano ba? Anong masasabi nyo sa pagbubunot ko? <laughs> Parang baguhan lang, pero okay na yan. At least nabunot. <laughs> Ngayon ako naniniwala na kapag may itinanim ka, may aanihin, siyempre. <laughs> May buto eh. <laughs> At natural, siyempre, samahan mo ng tubig, pandilig, hindi yan tutubo kung walang tubig. <laughs> Sa pagkakataon ngang ito, ako ay mag-uwi muna ng panggisa ko ng aking corned beef pang paulam ko sa aking pamilya. <laughs> Nang mabinyagan natin ang ating tanim na sibuyas. Oh, tawa ka ng tawa, mag-follow ka na. Maraming salamat. Bye-bye!